Unang Mga Hari, Kabanata anim. At nangyari, ng ikaapat na raan at walumpung taon, pagkatapos na ang mga anak ni Israel ay nangakalabas sa lupain ng Ehipto, ng ikaapat na taon ng paghahari ni Salomon sa Israel, ng buwan ng Sip, na ikalawang buwan, na kanyang pinasimulang itinayo ang bahay ng Panginoon, at ang bahay na itinayo ng Haring Salomon ukol sa Panginoon. Ang haba niya ay anim na pung siko, at ang luwang ay dalawampung siko, at ang taas ay tatlumpung siko. At ang portiko sa harap ng templo ng bahay, may dalawampung siko ang haba, ayon sa luwang ng bahay, at sampung siko ang luwang niyaon sa harap ng bahay. At iginawa ang bahay ng mga dungawan na may silahiya, at sa karatig ng pader ng bahay ay naglagay siya ng mga grado sa palibot, sa siping ng mga pader ng bahay sa palibot ng templo, at gayon din sa sanggunian. At siya'y gumawa ng mga silid sa tagiliran sa palibot. Ang kabababaan ay may limang siko ang luwang, at ang pangalawang grado ay may anim na siko ang luwang, at ang ikatlo ay may pitong siko ang luwang, sapagkat siya'y gumawa ng mga tungtungan sa labas ng bahay sa palibot, upang ang mga sikang ay huwag kumapit sa mga pader ng bahay. At ang bahay ng ginagawa ay ginawa ng mga bato na inihanda sa tibagan ng bato, at wala kahit pumupukpok o palakol man, o anumang kasangkapang bakal na narinig sa bahay, samantalang itinatayo. Ang pintuan sa mga kabababaang silid sa tagiliran ay nasa dakong kanan ng bahay, at sa pamamagitan ng isang hagdanang sinuso ay nakapapanhik sa pangalawang grado, at mula sa pangalawang grado ay sa ikatlo. Gayon itinayo niya ang bahay, at tinapos, at binubungan ang bahay ng mga sikang at mga tabla ng sedro. At kanyang ginawa ang mga grado na karatig ng buong bahay, na bawat isa'y limang siko ang taas.
at kumakapit sa bahay sa pamamagitan ng kahoy na sedro. At ang salita ng Panginoon ay dumating kay Salomon, na sinasabi, tungkol sa bahay na ito na iyong itinatayo, kung ikaw ay lalakad sa aking mga palatuntunan, at gagawin ang aking mga kahatulan, at iingatan ang lahat ng aking mga utos upang lakaran, ay aking ngang pagtitibayin ang aking salita sa iyo, na aking sinalita kay David na iyong ama. At ako'y tatahan sa gitna ng mga anak ni Israel, at hindi ko pababayaan ang aking bayang Israel. Gayon itinayo ni Salomon ang bahay, at tinapos. At kanyang ginawa ang mga panig sa loob ng bahay na kahoy na sedro, mula sa lapag ng bahay hanggang sa mga panig ng kisame, na kanyang binalot ng kahoy sa loob. At kanyang tinapakan ang lapag ng bahay ng tabla ng abeto. At siya'y gumawa ng isang silid na dalawampung siko sa pinakaloob ng bahay, ng tabla na sedro mula sa lapag hanggang sa mga panig sa itaas, na kanyang ginawa sa loob na ukol sa sanggunian. Sa makatuwid bagay, ukol sa kabanal-banalang dako, at ang bahay, sa makatuwid bagay ang templo sa harap ng sanggunian ay apat na pung siko ang haba. At may mga sedro sa loob ng bahay na inukitan ng kulukuti at mga bukang bulaklak. Lahat ay sedro. Walang batong makikita. At siya'y naghanda ng isang sanggunian sa gitna ng pinakaloob ng bahay, upang ilagay roon ang kaban ng tipan ng Panginoon. At ang loob ng sanggunian ay may dalawampung siko ang haba, at dalawampung siko ang luwang, at dalawampung siko ang taas. At binalot niya ng taganas na ginto, at binalot niya ng sedro ang dambana. Sa gayoy, binalot ni Salomon ang loob ng bahay ng taganas na ginto. At kanyang kinanaan ng tanikalang ginto ang harapan ng sanggunian, at binalot ng ginto, at binalot ng ginto ang buong bahay, hanggang sa ang bahay ay nayari.
Gayon din ang buong dambana na nauukol sa sanggunian ay kanyang binalot ng ginto. At sa sanggunian ay gumawa siya ng dalawang kerubin na kahoy na olibo, na bawat isa'y may sampung siko ang taas, at limang siko ang isang pakpak ng kerubin, at limang siko ang kabilang pakpak ng kerubin. Mula sa dulo ng isang pakpak hanggang sa dulo ng kabila ay sampung siko. At ang isang kerubin ay sampung siko. Ang dalawang kerubin ay may isang sukat at isang anyo. Ang taas ng isang kerubin ay may sampung siko, at gayon din ang isang kerubin. At kanyang inilagay ang mga kerubin sa pinakaloob ng bahay. At ang mga pakpak ng mga kerubin ay nangakakuba na anupat ang pakpak ng isa ay dumadaiti sa isang panig. At ang pakpak ng ikalawang kerubin ay dumadaiti sa kabilang panig. At ang kanilang mga kabilang pakpak ay nagkakadaiti sa gitna ng bahay. At kanyang binalot ng ginto ang mga kerubin. At kanyang inukitan ang lahat na panig ng bahay sa palibot ng mga ukit na larawan ng mga kerubin, at ng mga puno ng palma, at ng mga bukang bulaklak sa loob at labas. At ang lapag ng bahay ay binalot niya ng ginto sa loob at sa labas. At sa pasukan ng sanggunian, siya'y gumawa ng mga pintuan ng kahoy na olibo. Ang itaas ng pintuan at ang mga haligi niyaon ay ikalimang bahagi ng panig ang laki. Sa gayoy, gumawa siya ng dalawang pinto na kahoy na olibo, at kanyang inukitan ng mga ukit na mga kerubin, at mga puno ng palma, at mga bukang bulaklak, at binalot niya ng ginto, at kanyang ikinalat ang ginto sa mga kerubin, at sa mga puno ng palma. Sa gayoy, gumawa naman siya sa pasukan ng templo ng mga haligi ng pintuan na kahoy na olibo sa ikaapat na bahagi ng panig, at dalawang pinto na kahoy na abeto. Ang dalawang pohas ng isang pinto ay naititiklop, At ang dalawang puhas ng kabilang pinto ay naititiklop, at kanyang pinag-ukitan ng mga kerubin, at mga puno ng palma, at mga bukang bulaklak, at binalot niya ng ginto na kapit sa mga ukit na gawa. At kanyang ginawa ang loob na looban, na tatlong hanay na batong tabas, at isang hanay na sikang nakahoy na sedro. Nang ikaapat na taon, sa buwan ng Sip, inilagay ang mga tatagang baon ng bahay ng Panginoon. At nang ikalabing isang taon, sa buwan ng Bul, na siyang ikawalong buwan, ay nayari ang bahay sa lahat ng bahagi niyaon. At ayon sa buong anyo niyaon, na anupat pitong taong ginawa.